Try na ba kayo ng pagkain ng klase-klaseng seafoods tulad ng ginisang lokot, lato at saang dito sa isla namin? Kaya tara, samahan nyo kaming mabusog, mamangha at mag-enjoy na rin. What's up sa inyo guys? For today's video ay kasama ko yung anak ko at asawa ko patungo sa maganda, malinaw na dagat dito sa isla namin. Dahil mangunguha muna ang asawa ko ng lato dahil ifo-food trip ko ito ngayon for today's video. As you can see guys, malapit na nga kami sa area na kukuhaan namin ng lato dito sa isla namin. At sa puntong ito, nagready nga ang asawa ko, maglinis na rin siya ng mask na gagamitin niya sa pagsahom niya dito sa napakalinaw, fresh na dagat namin. As you can see, ayan na nga ang lato na green-green na kukuhain ng asawa ko. Sa puntong ito, bumagdak ng asawa ko sa pangunguha ng lato dito. At ngayon, bumagdak na po siya para lang makakuha ng lato sa ilalim. Sa puntong ito, initsa ko ang Tupperware dahil dito ibutang ng asawa ko ang lato dahil lumalapos ito sa sibot na sudlanan niya dahil magagmay-gagmay ang lato na nakuha niya at yan ang lato. Muling bumagdak naman ang asawa ko sa ilalim at yan na pod ang lato na mag-green-green. As you can see guys, nagsahom-sahom na pod ang asawa ko at ginuyod-guyod niya ako dito sa pambot namin kasama ng bunso ko. At sa puntong ito, may lato naman nakuha ng asawa ko at nililimpyuhan niya muna ito bago ibutang sa sudlanan namin. Dito pala nanguha ng lato ang asawa ko sa Banahaw na area na isa sa pinakamagandang tourist spots na meron kami dito sa isla namin. Kung makapunta kayo dito, ma-feel mo talaga ang nature dahil walang halong kemikal ang spots na ito. At syempre, virgin na virgin talaga ang beach na preserve para sa inyo. At sa puntong ito, may lato na nililimpyuhan ng asawa ko at binutang na dahil niya ito sa sudlanan. At ngayon, hinipos na ng asawa ko ang pisi dahil tapos na siya sa panguha ng lato. As you can see, ito na lahat ang lato na nakuha ng asawa ko na mumukbangin ko mamaya. At ngayon, nagbitik ng asawa ko dahil pauwi na kami sa napakagandang isla namin sa buong mundo. At hindi talaga kayo magmamahay kung pupunta sa isla namin dahil makikita mo talaga ang tinatagong lihim na ganda ng isla namin. At itong isla namin ay binansagan din ito na isa sa may pinakamaganda at mayaman sa iba't ibang klaseng uri ng seafoods na makikita sa buong mundo. As you can see guys, nagsaom-saom na ako sa clear crystal water na dagat namin dahil mangunguha na ako ng klase-klaseng seafoods na makikita ko ngayon dito sa tabing dagat namin. Kasama ko pala ngayon ang anak ko sa pagsaom at pangunguha ng seafoods na kakaunin namin. Sa puntong ito, nakakita na ang anak ko ng saang ngayon sa pagsaom-saom dito. At ngayon bumagdak ang anak ko dahil may saang pala siyang nakita dito. At yan na ang dalawa na nakita niya. Sobrang saom-saom na talaga ang anak ko sa paghahanap ng makain namin at yan may lokot siyang nakita. At kinuha niya din ito at yan na ang lokot na kanyang nakita. Din muling naghahanap naman siya sa dagat at ito may saang naman siyang nakita. As you can see, sobrang giganahan talaga ang anak ko sa pagsaom-saom dahil sa sobrang linis talaga ng dagat namin.
Sa sobrang linis, may marami ka talagang makikita na seafood dito. At ngayon, may nakita naman na lokot ang anak ko, as you can see guys. May nakita na rin ako na saang dito at sobrang langoy-langoy na pud ako at nagnganga talaga ako dahil naglisod ako sa pagginhawa sa pagsawom-sawom ko ngayon dito sa paghahanap ng makakain namin. Dito sa isla namin, kung matyaga ka lang sa pagsawom-sawom at paghahanap ng makain sa dagat, ay mabuhay ka talaga dahil sagana ang isla namin sa klase-klaseng seafoods. Sobrang tsinagaan ko talaga ang paghahanap ng seafoods para makakain talaga ako ng fresh na pagkain. As you can see guys, may lokot na naman ang nakita ko at kinuha ko na rin ito dito. At muling nagsawom-sawom na po at muling may lokot na po akong nakita din, patuloy pa rin tayo sa paghahanap ng makakain natin. Sa oras na ito, ang anak ko naman ang naghahanap ng makakain namin. At yan, may saang siyang nakita. Ayun, nagkamang na po siya sa pagsaom at may saang ulit siyang nakita. At yan na lahat ang nakuha namin ng anak ko sa pagsaom-saom namin. And finally, ito na lahat, may saang, lokot at lato ang kakainin namin mamaya dito. Para makain lahat ito ay hinugasan ko muna itong saang isa-isa dito. Pagkatapos binutangan ko ng dagat dahil lalapuhan ko ito. As you can see, tinakan ko na itong saang dahil lalapuhan muna ito bago natin kaunon siya dito. At antayin nating maluto ito. Habang nagantay pa tayo na maluto ito ay lilinisan ko muna ang lokot para hindi masayang ang ating oras. Kailangan mo talagang tarungin ang paglimpyo nito dahil may sagbot na didikit sa mga lokot na lusay dahil sa lusay dumidikit ang mga lokot sa dagat namin. Sa puntong ito, ito na yung lokot na malinis. At this moment, ang anak ko naman ang maglilinis ng lato na nakuha ng asawa ko kanina. As you can see, hinagpat-hagpat na niya ang lato na kikilawin namin. Sobrang pinaspasan na niya ito and finally malinis na siya ngayon dito. At sa puntong ito, nag-aso-aso na ang kaldero at nagbukal-bukal na ito dahil luto na ito. At ngayon, tinakan ko na ang maitom-itom na kalaha ko na pamana pa sa akin ni Lolo. Baka may kalaha kayo dyan, pamigay naman. At ngayon, binutangan ko na ito ng oil at ginisa na rin ng housers, bombayers at luyayers. At pagkatapos binutang na rin itong lokot na gigisahin natin. As you can see, binutangan ko na ito ng toyo, vitsin at inukay-ukay ko na rin at tinakluban hanggang sa maluto ito. At sa puntong ito, luto na ang ginisang lokot natin. At ngayon, ito na lahat ang kakainin namin. May ginisang lokot, lato, pinaksiw na isda at nilapuhang saang. As you can see guys, nagkain na ako at ng bunso ko ng sobrang fresh na seafoods na nakuha namin mismo dito lang sa tabing baybayin namin. Dito sa isla namin, tamang sipag lang, makakain ka talaga ng iba't ibang uri ng yamang dagat dahil sagana at mayaman ang isla namin sa klase-klaseng seafoods.
Sobrang lami talaga magkain-kain dito sa tabing baybayin namin dahil na rin sa fresh at white sand namin. Hindi talaga magugutom ang mga anak ko dahil sa mga seafoods na ito na makukuha namin sa tabing dagat namin. At habang nagkain-kain pa sila dito ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Milhay sa Salilin Mabido from Bumgan, Lingig, Surigao del Sur. Shoutout din kay Casper Rafael, His Gucci, Stand So Far Away na si Kuy Kuy from Cotabato City na kababayan ng asawa ko. Shoutout nga rin pala kay Jonah Cortez, Jason Bayo sa YouTube channel din ni Ed Mibs. Shoutout din pala kay L G Mantilla, R R Bacala, Ivy Amalon from Maribojoc, Surigao del Sur. Shoutout din kay Zeram Aquino, Nick O. Paglalunan at sa asawa niya na nag-celebrate ng happy birthday na si Mary Jane Makirang. Happy belated birthday po sa iyo at shoutout din kay Munmun at sa page niya na Moon Vibes from Daan Bantayan, Cebu City. Sa sinong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa video ko para ma-notice ko kayo at ma-shoutout dito. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Don't forget to subscribe, follow, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.